Hello guys. Ang daming bulaklak ng kawayan guys oh. Yan, kukuha tayo guys oh, bulaklak ng kawayan at ang kawayan na yan ay yellow bamboo. Yan, yellow bamboo. Yan, nako, swerte ito, yellow bamboo pa. Wow, yan oh. Bulaklak, napakarami. Wow. <laughs> Kuha tayo guys oh. Kuha tayo ngayon guys, bulaklak ng kawayan. Hmm, yan. Kuha tayo guys. Oh. Yan. Yan oh. Oh, ha. Mayroon na tayong panggayoms guys, panggayoms. Dahil sa bulaklak ng kawayan, napakadami. Oh. Guys, swerte itong kawayan nito, yellow bamboo pa. Oh. Kuha tayo dito guys. Oh. Oh. Nakaw ako guys, kamag-anak ko lang naman itong may-ari nito. Yan oh. Oh, may yellow bamboo, may kalamansi. Yan. Oh. Daming bulak guys, oh. Namumulaklak sa kawayan oh. Dami oh. Yun, mahangin na. Sige guys.